Ang importante lang siguro kung let's say nasa ano siyang team, ay siguro she should be guided doon sa mga alam mong yung product mo, produkto mo, baka mamaya rival product mo na yan. Dapat alam mo yung meron kang guided na mga answers siguro na when it comes to pag tinanong ka ng ganito, ito safe answer mo lang.
Mhm.
Siguro ganun na. Ganun lang siguro in regards doon sa kung hindi ka sure. Yan. Pero pagdating sa ganyang mga aalamin mo pa itong mga personalities na to, eh labas na yung athlete diyan.
<laughs> Labas na.
Kaya nga ako pare, kaya nga ito yung isa sa mga napupuna ko pare, 'di ba? Minsan player, yan si Sisi makukumbida yan sa isang mga let's say isang gathering. Maraming politiko. Di ngayon magsasalita ka. Ang mga politiko, konsehal, mayor, congressman lang.
Oo.
Pare, paano niya iisa-isahin lahat yun? Tapos ito pang magtataka ka, na-introduce na na-introduce na kunyari niya.
Correct.
Yung pupunta sa stage, na kukuha naman, i-introduce na naman ulit yung magmula konsehal, barangay tanod, barangay chairman, hanggang dulo. Paulit-ulit ka, introduce, introduce, introduce na, Diyos me, doon lang umiikot na yung oras ka-introduce eh. Kaya kawawa yung mga kuminsan, yung oras, ginugol na oras.
Mhm.
Tapos ang malungkot, baka meron ka pang na hindi nabanggit na tao. Kaya kung minsan ako, sasabihin ko na lang, ako ha, experience, lahat ng mga LGU mga participants na nandito, o magandang umaga po, gano'n na lang, para nandun na lahat eh.
Correct.
Kasi hindi mo naman lahat mabanggit eh. Yung mga teachers, faculty members, estudyante, gano'n na lang. Kasi baka mamaya meron ka ma-miss out, mapasama ka pa. And ay doon ko na-feel talaga sa mga, lalo na sa politiko natin dito, na hindi nila pwedeng hindi kabisaduhin yon dahil parte ng ano nila yon pare, ng mga botante.
Yes.
Oo. Pero dito sa mga atleta, eh nako, medyo hindi na ano ng atleta yon.
Ma
Minsan hindi na ano ng atleta yon. Siguro someday makuha niya, makakabisado niya, pero hindi na nila trabaho yon. Basta importante sa atleta in regards doon sa paglalaro niya, nadi-deliver niya yung kailangan niyang gawin at saka yung message niya sa mga tao, mga fans, nadi-deliver niya, eh okay na siya.